Ay, good morning, Lolo.
And what's good about the morning?
Wow. Ang aga-aga, supalpal ako agad. Sino kaaway natin, Lolo? Gusto mo akong bahala? Anong gagawin natin?
Totoo ba na lumapit sa'yo si Diana nung operahan ng nanay niya? At sinabi mo sa kanya na tumanggi akong tulungan siya?
Alalahanin ko, Lolo, ah. Oo yata. Oo, oo. Hindi ka na nabanggit sa'yo, Lolo, kasi ano eh, marami kang iniisip nun eh.
Manang-mana ka sa nanay mong bolstar. Panis kung umakting. Bernadette, wala kang karapatan na magdesisyon para sa akin. Lalong wala kang karapatan na mag-imbento ng kwento. Hindi mo ko kinausap, and yet you told Diana that I refused to help?
Eh, Lolo, ang dami niya ng problema. Galit kayo sa kanya. Ayokong ma-stress kayo. Anong gusto niyong gawin ko? Siyempre, hindi ko na lang sinabi sa...
Come on, stop giving me those stupid excuses. Because of what you did, I'm suspending you.
Ano? Lolo, personal life naman yun. Unfair naman. Hindi naman kasali yung trabaho doon. Unfair yun, Lolo.
Anong hindi kasali ang trabaho? For your information, Bernadette, isang major factor yun kung bakit pumirma si Diana na kontrata sa kabila. And how dare you question my decision? Hoy, baka nakalimutan mo. Ako pa rin ang may-ari ng legacy. At tauhan ka lang dito. When I say you're suspended, you are suspended.
Sis, pagtanggol mo naman ako. Nung suspended ka, pinagtanggol kita. Ako nagsabi kay Lolo, ibalik ka sa posisyon mo. Sige na, please. Hindi ako pwede mo suspend. Wala akong sweldo.
Bernadette, it's not my problem. But I can say that was such a good scheme to get rid of Diana. Pumalpak ka lang sa dulo. Make sure you do better next time.